Walong brand ng motor na nangunguna sa buong mundo. Honda. Nagsimula ang Honda sa pangarap ni Soichiro Honda noong 1948. Isa sa pinakasikat nilang motor ay ang Honda Super Cub na naging pinakamaraming nabentang motor sa kasaysayan. Ang tagumpay ng Super Cub ay dahil sa pagiging abot kaya, maaasahan at madaling gamitin, kaya't paborito ito ng mga commuter sa buong mundo. Yamaha. Nagsimula ang Yamaha bilang tagagawa ng piano at reed organ noong 1887. Noong 1955 lang sila nagsimulang gumawa ng mga motor. Ang Yamaha YZF-R1 na inilabas noong 1998 ay nagrebolusyon sa merkado ng sport bike dahil sa makabagong teknolohiya at performance nito na nagtakda ng bagong pamantayan para sa superbikes. Suzuki. Nagsimula ang Suzuki bilang tagagawa ng loom noong unang bahagi ng 1900s. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, lumipat sila sa paggawa ng mga motor. Ang Suzuki Hayabusa na inilunsad noong 1999 ay naging tanyag dahil sa bilis nito at madalas na tinutukoy bilang pinakamabilis na production motorcycle sa mundo. Kawasaki. Itinatag ang motorcycle division ng Kawasaki noong 1962. Ang Kawasaki Ninja Series, lalo na ang Ninja H2R, ay kilala sa supercharged engine at pambihirang performance na naging alamat sa mundo ng high-performance motorcycles. BMW. Ang BMW Motorrad, ang motorcycle division ng BMW, ay itinatag noong 1923. Ang BMW R32, ang kanilang unang motor na may natatanging boxer engine. Kilala rin ang BMW sa kanilang adventure bikes tulad ng BMW GS Series na paborito ng mga long-distance riders at adventurers. Harley-Davidson, itinatag noong 1903, ang Harley-Davidson ay isang iconic na American brand. Ang Harley-Davidson Fat Boy na inilunsad noong 1990 ay sumikat dahil sa paglabas nito sa pelikulang Terminator 2: Judgment Day na naging simbolo ng matitibay na American motorcycles. Ducati. Ang Ducati, isang Italian brand, ay nagsimulang gumawa ng mga motor noong 1946. Ang Ducati 916 na inilunsad noong 1994 ay itinuturing na isa sa pinakamaganda at pinaka-impluwensyal na sport bikes na nagawa, kilala sa disenyo at performance nito. KTM. Ang KTM, isang Austrian brand, ay kilala sa kanilang off-road at adventure motorcycles. Ang KTM 450 Rally na ginagamit sa Dakar Rally ay nagpapakita ng dominasyon ng KTM sa off-road racing na may maraming tagumpay sa isa sa pinakamahirap na karera sa mundo.